Nanawagan ng mga mangingisda sa Aparri, Cagayan na maabutan sila ng pamahalaan ng tulong dahil sa nararanasan nilang krisis na dulot ng black sand mining sa kanilang lugar. Ayon sa Municipal Fisheries and Aquatic Resources Council o MFARC, hindi umano bababa sa 10 barko ng China ang nagmimina sa pinangingisdaan nilang lugar. Anila ang dating 300 kilong isdang huli, ngayon ay nasa 3 hanggang 4 na kilo na lamang dahil sa black sand mining na lubhang nagpapahirap sa mahigit 10,000 mangingisda sa Aparri. Kaugnay nito ay humingi ang MFARC ng tulong pangkabuhayan mula sa pamahalaan at kung maaari ay mapaalis na ng tuluyan ang mga nasabing barko na nagmimina sa kanilang lugar.
Mas gusto namin umalis sila dun sa amin, sir, para mas lalong dadami pa yung isda na papasok sa amin, sir. At yung mga maliit na mga isda sa amin, sir, hindi na mawalan ng pag-asa. Kaya nang nangyayari ngayon, parang nawawalan na sila ng pag-asa sa pangisda dahil yung pangisdaan namin, nandun nakatawang-wang yung mga barko na naglalagyan namin ng lambat namin, hindi na kami magpalaot kasi nandun pa rin yung barko na hindi na nag-ooperate, sir, nakatingga lang.